Welcome to my channel mga kajam. Tambay muna ako dito sa sa Mendoza Park. Ayan o. Naboboring na ako sa bahay kaya lumabas ako. Maganda dito, malamig. Kahit maaraw. Tara, puntahan natin yung mismo, yung Mendoza. May stage. Mag-ano lang tayo, magtambay para makita nyo ang Mendoza Park. Ito siya oh. Dito yung yung mga sumasayaw, dito yung nagpa-practice. Maganda dito, malamig eh. Hangin. Ano pala, yung isa kong vlog, nung pumunta ako dun sa yun, nung gabi na, yan. Pumunta ako sa taas. Ayun. Ano dito magtambay, mahangin eh. Tsaka wala pang ganong tao kasi nga siguro mga pagod pa sa nagdaang New Year. Actually mga kajam, di pa ako dito nakakapasok mismo sa loob. So, papasok ako ngayon. Padaan-daan lang ako dito eh. So, ngayon, papasok na tayo. Ano, may nagpa-practice dyan. Siguro ano yun, mga dancer, practice. So, uy, ganito pala ang feelings pag dito na sa loob. Pa-practice sila. Yung nagpa-practice, mamaya lalapitan ko. Sana hindi ako makopyright sa music nila. So, mga kajam, lalapitan ko na sila. Para makilala ko sila. Sana hindi ako makopyright sa music nila. Boss, pwede kayo sa YouTube channel ko. Anong ano nyo? Anong grupo nyo? May grupo kayo?
Infinite po.
Ha?
Infinite po.
Anong pangalan mo?
Michael po.
Henry Mill. Dati akong dancer din ako dati.
Sana hindi ako makopyright. Actually, yung ano, yung ginagawa nila, yan din noon ang ginagawa ko. Kasi ano ko talaga yan, hilig eh. Yung sayaw tsaka yung breakdance. Hilig na hilig ko talaga yan. Ganyan, no? Ganyan din noon. May ano nga ako dito na eh. May pilay. Sa kakaganyan lang, kasasayaw, kapapractice ng breakdance. Kaya nilapitan ko sila kasi nga yun din ang hilig ko eh. Actually hanggang ngayon, hilig ko pa rin talaga. Kaso lang hindi na ako ano, kumbaga di na ako active kasi nga pilay ako eh.
Oh no!
Yung mga nagpractice kanina, yun din ang ginagawa ko noon eh. Nung hindi pa ako nakakapunta dito sa Palawan. Nung nandun pa ako sa Samar. Kaya ako nagkapilay dahil sa pa-practice ng tumbling, ganun. So, natatapos yung video ko. Sana patuloy kayong sumuporta sa channel ko. Di kasi ako makapunta sa ano, sa ibang mga pasyalan kasi nga may pandemic. Medyo natatakot ako ba. Basta maging okay na ang lahat. Marami akong iba-vlog. Basta stay tuned na lang kayo. Yun lang. Salamat mga kajam.